Ang debosyon kay sa San Miguel ay matagal nang umiiral at laganap sa mundo ng mga Katoliko. Sa harap ng paghihimagsik ng mga nahulog na anghel at ng sangkatauhan, ang arkanghel na ito ay tumatayo bilang prinsipe ng mga hukbong makalangit, na nagbabantay sa isang mundo na may mga nilalang na tila buo ang loob na patalsikin sa trono at palitan ang Diyos. Sa ngayon, habang ang mga pag-atake ng demonyo sa pamilya, lipunan at kultura ay nasa kanilang sukdulan, ang kanyang proteksyon ay talagang kinakailangan natin. Ang pinakamahalaga at madaling paraan para humingi ng tulong sa kanya sa makatuwid ay sa pamamagitan ng panalangin kay San Miguel o tinatawag na Saint Michael Prayer na binibigkas ng mga Katoliko sa buong mundo. Ngunit alam ba ninyo kung paano talaga ang pinagmulan ng panalangin ito na nakakakilabot? Alamin ang mga detalye at manatiling nakatutok. Aalamin natin ang mga katotohanan sa kasaysayan ng panalangin ito kay San Miguel. Ngunit bago ang lahat, kilalanin muna natin ang nasa gitna ng panalangin ito. Walang iba kundi si Arkanghel San Miguel. Si San Miguel ay makikita na sa parehong luma at bagong tipan at ang kanyang pangalan sa Hebreo ay uh, Mikael na nangangahulugang sino ang katulad ng Diyos or who is like unto God. Siya ang naging pinuno ng uh, makalangit na hukbo mula sa pagsubok ng mga anghel kung saan siya ay uh, nagalit sa pagsuway ni Lucifer at bumangon at nagkusang maglingkod sa Panginoon. At ipinagtanggol ang kanyang banal na pangalan at lahat ng kanyang uh, gawain. Ayon sa tradisyong Kristiyano, si San Miguel ay ginagampanan ang apat na, tang- na tungkulin. Siya ay lumalaban kay Satanas, iniligtas niya ang mga kaluluwa ng mga mananampalataya mula sa kapangyarihan ng kaaway at lalo na sa oras ng kamatayan. Siya ang kampiyon ng bayan ng Diyos at ang patron ng simbahan. Siya ay dumadalo sa namamatay at dinadala ang kanilang mga kaluluwa sa paghuhukom. At sa puntong ito ay pagtutuunan na natin ang kasaysayan ng panalangin ito kay San Miguel. Noong isang libo walong daan at walumpu't anim, eighteen eighty-six, pinasimulan ni Papa Leo thirteen ang tinatawag na Leonine Prayers pagkatapos ng misang Latin na tinatawag na Low Mass noong araw. Kasama sa mga panalangin ito ang kilalang panalangin kay San Miguel.
Walang katiyakan kung saan ito nagmula, ngunit uh, pinaniwalaan ng maraming istoryador na ang pangitain ni Papa Leo thirteen ay nagpasiklab sa paglikha nito. Ayon kay uh, Kevin uh, Simmons, may akda ng uh, librong Pope Leo the thirteenth and the Prayer to Saint Michael, ang pangitain ay malamang na naganap sa pagitan ng isang libo walong daan at walumpu't apat hanggat isang libo walong daan at walumpu't anim, eighteen eighty-four o eighteen eighty-six, at naganap sa panahon ng pagdiriwang ng misa. Maraming iba't ibang ulat ang isinalaysay na si Papa Leo uh, nakitang nagbago ang kanyang mukha sa panahon ng pangitain at sinabi na ito ay, ay maputla at uh, natatakot. Ipinaliwanag ng isang kardinal noong panahong iyon na nakakilala sa pribadong kalihim ng Papa na si Papa Leo thirteen ay tunay na nagkaroon ng pangitain ng mga demonyong espiritu na nagtipon sa walang hanggang lungsod o Eternal City na walang iba kundi ang Roma. Mula sa karanasang iyon, nagmumula ang panalangin na nais niyang bigkasin ng buong simbahan. Sa paglipas ng panahon, nagsimulang lumitaw ang ilang mga pagpapaganda tungkol sa pangitain na sinasabing nasaksihan ni Papa Leo uh, thirteen ang pag-uusap ni Jesus at ni Satanas. Ang tanyag na kwento ay umabot pa sa pagtatala ng dialogo sa pagitan ng dalawa at, at kadalasang isinasalaysay tulad ng sumusunod. Sinabi ni Satanas kay Jesus, "Maaari kong sirain ang iyong simbahan." At sumagot si Jesus, "Kaya mo ba? Kung gayon ay gawin mo na." At sa, si Satanas uli, "Para magawa iyon, kailangan ko ng mas maraming panahon at mas malaking kapangyarihan." At tugon ni Jesus sa kanya, "Gaano katagal? Gaano kalaking kapangyarihan?" Sagot ni Satanas, pitungput limang taon hanggang isang daang taon at isang mas malaking kapangyarihan sa mga ibibigay ang kanilang sarili sa paglilingkod sa akin. Tugon ni Jesus, "Mayroon ka ng panahon, magkakaroon ka ng kapangyarihan, gawin mo sa kanila ang gusto mo." Ang pag-uusap ay nagpapaalala sa paunang salita sa Biblia na aklat ni Job, kung saan si Satanas ay humihingi sa Diyos at tumatanggap ng pahintulot na tuksuhin ang pananampalatayang matuwid ni Job. Gayunpaman, habang ang dialogo ay naging isang sentro ng tanyag na alamat, walang matibay na pundasyon ito na sa makasaysayang katotohanan. Maaaring haka-haka lang ito o sabi-sabi, no?
Gayunpaman, anuman ang nangyari sa pangitain ni Papa Leo, lumilitaw na tiyak na nagkaroon siya ng pangitain at ang kanyang nakita ay hindi kaaya-aya. Ito ang nag-udyok sa kanya na agarang gumawa ng panalangin kay San Miguel at hilingin ang pagpapairal nito sa pagtatapos ng mga low masses o tinatawag na mababang misa sa Latin. Nabuhay ang Papa sa partikular na magulong panahon at naniniwala siyang kailangan ng pananalangin upang palayasin ang kadiliman na bumabalot sa mundo. Masasabi natin na mas malala pa sa ating panahon ngayon ito. Si San Miguel Arcangel ay palaging kilala bilang isang makapangyarihang uh, ta- tagapamagitan laban sa kasamaan, lalo na't siya ay naitala sa aklat ng uh, Apokalipsis bilang nakipaglaban sa dragon at ang dragon at ang kanyang mga anghel ay nakipaglaban, ngunit sila ay nagapi at wala ng lugar para sa kanila sa langit. Apokalipsis sa uh, Kapitulo labindalawa, verso pito hanggang siyam. Batay sa episodyong ito sa banal na kasulatan, si San Miguel ay madalas na inilararawan sa sining na nagtutulak ng sibat o tabak kay Satanas, na kadalasang inilalarawan bilang isang ahas o dragon. Mula nang isulat ni Papa Leo trese ang panalangin kay San Miguel, ay patuloy na naging pangunahing bahagi ng panalangin Katoliko at isang panalangin na inirerekomenda ng maraming eksorsista sa sinumang kailangan labanan ang pagkakaroon ng kasamaan sa kanilang buhay. Simula noong isang libo walong daan at walumpu't anim or eighteen eighty-six, ang panalangin ito ay binigkas ng pari at ng mga parokyano pagkatapos ng bawat uh, low mass o mababang misa sa ritong Latin. Sa kasamaang palad, bungad ng iba't ibang pagbabago na naganap pagkatapos ng ikadalawang uh, konseho ng Batikano or Vatican Two, natapos ang uh, pagdidiwang ng mababang misa at ang panalangin kay San Miguel uh, ay sa kasamaang palad ay nahinto simula noong isang libo siyam na raan at animnapu't lima. Gayunpaman, na noong isang libo siyam na raan at siyamnapu't apat, nineteen ninety-four, hinimok ni Papa Juan Pablo Segundo ang mga Katoliko na bigkasin muli ang panalangin ito ng madalas. Malamang na dahil sa kanyang paghihikayat sa panalangin ito ay nagsimula ito muling bigkasin ng mga laiko sa maraming parokya pagkatapos ng uh, pagdiriwang ng misa. Maaaring ito ay inyong naranasan na sa inyong sa sariling parokya.
Maaari rin ninyong gawin ito sa sarili ng inyong parokya ngayon kung hindi pa nito naisasagawa. Isangguni po ninyo ito at imungkahi sa inyong uh, kura paroko o parish priest, sapagkat kapaki-pakinabang naman ito, lalo na sa ating uh, panahon ngayon na marami tayong uh, kinakalabang mga uh, salot sa lipunan, mga kasamaan, imoralidad. Kailangan-kailangan natin ang sandatang ito. Paghawakan ng mahigpit ang espiritual na sandatang ito at ipanalangin ninyo ito araw-araw. At ano nga ba ang panalangin ito? Narito po siya. San Miguel Arkanghel, iligtas mo kami sa panganib, maging aming sandigan laban sa kasamaan at panlilinlang ng demonyo. Isinasamo namin na puksain nawa siya ng Diyos o prinsipe ng mga hukbo sa kalangitan. Sa kapangyarihan ng Diyos, itapon sa impyerno si Satanas at ang lahat ng masasamang espiritu na umaaligid sa mundo at nagtatangkang ipahamak ang mga kaluluwa. Amen. At yan po ang ating pagtatahal ngayong araw. Naway uh, naunawaan po ninyo ang uh, istorya at o kasaysayan sa likod ng panalangin kay San Miguel. At uh, manali, manatili tayong uh, magkaroon ng debosyon sa Kanya upang mabigyan proteksyon tayo at maipagtanggol niya tayo sa mga kasamaan na umiiral sa ating panahon. At kung naibigan po ninyo ang ating istorya ngayong araw, huwag po kayo mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At sa, para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring uh, mag-subscribe na po kayo sa aming channel at suportahan kami. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito. At uh, gawin ito at maisasama namin kayo sa aming uh, susunod na pamisa na ipinagdiriwang sa Pransya. At kung nais naman niyo po kaming suportahan upang lalo pa kaming lumago, inaanyayahan ko po kayong uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta at donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na aayon po sa halaga ng inyong uh, abuloy o donasyon kada buwan. At uh, makatatanggap din po kayo ng binasbasang uh, larawan at uh, medalya ni Padre Pio na ayon din po sa halaga ng inyong uh, donasyon. At ito po ay isang bigayan lang po, ano po, para bilang paglilinaw. At uh, para sa mga detalye, mangyaring makipag-ugnayan po kayo sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At doon na po namin ipapaliwanag kung paano po ang uh, uh, pagbibigay ng donasyon at, ang, at masagot namin ang ilang pa ninyong mga katanungan. Hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.